Ah, wala eh.
Baka minanifest din niya ni Precious.
Na-manifest ko ata rin yung sumisipa.
Na ano, Mariah.
Uh, anyways, ano na lang. Ah, speaking of manifestation, ah, same din kasi yung question ko. Can we be more specific? Like, ano pa yung manifestation mo? Ah, siguro, mga mababaw na ano mo na, ano yung, ano yung role na gusto mo pa, sino yung gusto mo pa makasama, mga ganon.
Gusto ko, hello? Nawala na yung mic.
K- k- Do, do we proceed without the mic? Kasi, hello?
Oh, kahit paano mic. Hello?
Ah, wala na yan.
Hello?
Napagod na yung mic. Ayun!
Dinig naman po. Okay.
Hello. Ayan!
Ayan.
Meron talagang <laughs> sumisipot. Ako po, ah, gusto ko po syempre makatrabaho yung mga gay icons, mga actors, sila Meme, si Mama Pao, si, Dar- si Roderick Paulate, yung mga, yung mga talagang naging inspiration ko para maging artista ba, maging actor. And syempre, ang isa po sa mga bet ko talaga maging ano, horror character. Yung para pong si Pennywise. Opo, as in may, may ganun akong nafe-feel ko talaga pag nanonood ako ng mga horror films, parang sab- sinasabi ko talaga, parang carry ko to, carry ko manakot, carry ko pum- Basta may ganun po akong nafe-feel na parang feeling ko may, may kaya akong ibigay na something dark, mas darker pa kaysa sa pagpatay ni <laughs> Sampaguita. Kaya yun po, isang siguro sa Shake, yun po, Shake, Rattle and Roll talaga.
Ah, yeah.
Promise. Isa po yun, kasi naabangan, wala na nga di ba si Mother Lily? Sabi ko, ano nawala? Sabi ko, Mother, hindi man tayo nagkakilala, sumalangit nawa. Pero yun po, mga ganun, mga horror films feel ko, tsaka B L. B L.
Yeah.
Mm-mm.
As an actor naman, ah, as an actor, are, are you, ano ba, ano yung limitation mo or mag-stick ka ba to being a gay role or gay role?
Wala po akong limitation. Gay roles? Hindi po. Kasi actually, nag-usap nga kami ni Direk nung nasa aeroplano kami pauwi dito. Sabi niya, meron ko ibibigay sa'yo na character, ha? Sabi ko, ano po? Ano ka doon? Police ba?
Oh.
<laughs> Police. Sabi ko, ha?
Na hindi gay.
<laughs> Sabi ko, Direk, saan nanggaling yan? Sabi, hindi, feeling ko kaya mo. Sabi niya sa akin. Sabi ko, sige, feeling ko rin naman po kaya ko kasi um, sa, sa drag naman, ang dami-dami namin piniplay na characters. Minsan nagbo-boy drag din po kami. Kumbaga, isa yun sa mga gusto ko rin explore na feeling ko naman kaya ko rin mai-deliver. Mm-hmm.
Thank you.
Thank you po.
Thank you. Madaming na-inspire ng manifestation ni Precious.
<laughs> Manifest tayo lahat, sabay-sabay.
Oo. Correct. Thank you. Next po.
Nico from pep dot P H.
Hi, Nico.
Uh, since you mentioned B L, apart from Argel, sino gusto mo maka-love team?
Si Argel talaga.
Siya lang, wala nang iba.
<laughs> Nanggigigil ako dun sa bata niya.
Nasaan na ba si Arjun?
<laughs> Hindi kahit sino. Actually, si Alex Diaz, nakakatawa kasi one time, naka, nag, uh, kita kami sa isang party sa preview. Preview magazine, preview ball. Sabi niya, gawa tayo ng show na parang uh, ako yung leading, siya daw yung leading man. Parang gagawa kami ng burlesque show. Ewan ko naalala niyo, baka lasing lang yun si Alex. <laughs> Pero <laughs> Pero yun, kasi feeling ko may, may, may connection din kami ni Alex eh. Tsaka crush ko din naman siya. Parang feeling ko crush din naman niya ako. Ganun. <laughs> Pero yun, sige po, kahit sino po actually, k- pangarap ko din makatrabaho si J C Alcantara. Si mga, yung mga nakakasama na namin before kasi feeling ko, ah, may mga, may mga, alam mo yun, ma, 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 ma- feeling ko magaan silang katrabaho. Feeling ko madali lang yun kasi mabilis naman akong kiligin kung gusto man nila akong pakiligin. Ganun. <laughs>
Ayan, you mentioned kanina na parang it was easy for you to portray Sampaguita, but was there parang a specific scene na nahirapan kang gawin?
Yung ano, yung shooting. Yung may baril kasi na, di ba nagkaroon lang ng chismis, ay hindi, nagkaroon nga ng news dati sa U S na may, may isa, sino, Baldwin? Um, Alec Baldwin ba yun? Alec Bovic? Sino ba?
<laughs> Iba yun, iba yun.
Ah, wait, wait, wait. Kasi nagkaroon ng, nagkaroon ng incident na may nagbigay ng totoong baril sa isang shooting ng movie and may napatay siyang director or cameraman. So kada ibibigay sa akin yung baril, nasisira ko ngayon kasi pinuputok ko. Kasi totoo bang walang bala to? Puk, puk, puk. Tapos natatanggal yung takip.
Nasira niya yung isa.
Tapos pabalik ulit sa akin yung brass man. Sabi niya, "Sir, huwag niyo po kasing galawin." Sige, sorry. <laughs> Sinusure ko lang naman, baka may makapatay ako ng tao kasi tinututok ko talaga sa tao eh. At saka nakakatakot na may, may pressure talaga pag pinutok mo. Tapos saktong puputok dun sa katapat, dun sa katapat mo. Nakakatakot siya. To be honest, nakakatakot siya na baka mamaya magka, mangyari sa akin yung nangyari sa akin dun sa U S. Pero hindi naman, hindi naman ako na ano, oo.
No, safe naman.
Pero yun yung pinaka natakot ako actually, yun yung, yung paghawak ng baril kasi ayoko, yun yung pinaka, uh, nakakatakot sa lahat na pwedeng mangyari.
Armory.
Pero yun, hindi naman nila binigay.
Oo, safe naman.
<laughs> Hindi ko naman minanifest.
Hindi naman manifest.
<laughs>
<laughs>
Fiction lang, fiction lang.
Oo, oo, yun.
Ayan, super last. Apart from the another project na na-mention ni Direk sa The Policeman, meron ka pa bang new projects na pwede naming abangan?
Hindi ko alam kung pwede na sabihin.
<laughs> Pero meron siguro.
Hindi, oo, meron. Pero hindi ko pa pwedeng sabihin kasi baka ma-jinx.
Oo. Oo.
<laughs> Oo, meron, meron. Meron pa akong mga, ano, may mga sumusunod na tayong, ano, mga pwede maging trabaho sa mga susunod na araw.
Oo.
Yes, meron pa ulit.
Baka pwedeng
Ooh,
Yee!
sabihin na ano, medyo in medyo international.
exciting.
Medyo international.
Medyo.
Ah, medyo lang.
Wow.
<laughs> Medyo, sana wag ma-jinx.
<laughs> Oo, tuloy-tuloy yan.
Pero meron, thank you Lord ulit.
Oo.
Na-manifest!
Na-manifest ulit.
Manifest.
Oo, naman.
Congratulations.
Na-manifest.
Exciting project.
Thank you so much.
Thank you, Nico. Next, sino pa po?
Manifest lang. Oo.
Ayan, ah, dito po tayo sa likod. Bato ba topic na lang?
<laughs>
Hello, Mika po from Cinehub.
Hi, Mika.
So, what was it like uh, from sharing the stage with your fellow drag queens? What was it like sharing the screen naman, acting alongside yan? Um, matutuwa ang mga Drag Race fans, andyan si Hana Beshie, si Angel. So, what was it like acting?
Yeah.
Riot ba or whatnot?
Para lang kaming nasa dressing room. Para lang, wala. Kasi parang hindi kami maarte. As in, yung dalawang yun kasi, yung tatlong yun, super close ko na talaga sila. Si Angel, anak-anakan ko na yan. Si, si Missus Tan. Si Hana Beshie, first time ko siyang nakasama sa Ay, hindi man first time. Nagkakasama kami sa work, sa mga gigs sa bar, pero hindi kami masyado nakapag-bonding. Pero yung dalawa kasi, si Missus Tan tsaka si Angel, wala na siya. As in, para na lang kaming, binigyan lang kami ng script, saka may camera. Wala. As in, hindi kami nag-practice. Wala. As in, ano lang talaga siya. Para lang kaming nasa dressing room na nilagyan ng C C T V. Ganun lang siya ka-natural.
Kaya mabilis.
Oo, kaya ang bilis lang nun.
Thank you, Mika. Next po.
Hi, I'm Chad from Sinigang dot P H po. Uh, first of all, I want to commend po uh, the whole team since uh, I really enjoyed the film.
Hi.
Parang ang dami po niyang pwedeng uh, audience, like the queer community, of course, and then um, pampamilya since breadwinner si Sampaguita, and then may action <laughs> din. So parang ang dami niyang pwedeng uh, i ano nga na audience. So my first question is for Direk John. Um, were there any other alternative endings po, since ako din nabitin like si Sir <laughs> M J? Ayun, gets na proof of concept po siya, pero ayun, baka may iba po kayong ending.
Uh, ako, sige, share ko naman dahil tayo-tayo lang naman. <laughs> Ano, ako for me, hindi siya namatay. Yun talaga kasi uh, for me, panalo si Sampaguita in life. So, et, yung mga ina-explore ko na alternative ending and also eventually if we hopefully magawa natin na full length or series, ano siya, sinave talaga siya actually ni ni Argel, <laughs> ni Rudy, di ba? Para tapos they'll escape together.
Panalo talaga ako.
Panalo talaga in life, right? So, yun, together sila mag-escape with the boss. Ay, parang escape sila from the boss together. Kasi kaya, kaya gusto ko rin explore yung relationship nila eh. Kasi may backstory sila eh. From the start sila yung magkasama na pumapatay together at madami silang pinagda- pinagdaanan. Kaya, yun yung alternative ending na na forever na nasa isip ko. So, pero intentional rin na gusto ko rin talagang medyo open-ended para madami ring interpretations from audiences. Para mas mag-crave sana na yes, sana magawang full length. So, yun.
Ayan, i-manifest din po natin.
Thank you. Yes, manifest.
And then, uh, for Precious naman po, ayan, uh, I've uh, personally na witnessed ko din yung journey mo from Drag Race, and then I've watched your previous films as well. So, keep up the good work. Eh, siguro, um, aside from, ayan, nag-drag and uh, acting, ano pa po yung uh, na- nakikita nyong uh, pwede niyo pang explore, like theater or like other works outside of those two fields po?
Yung theater, oo, open ako doon. Kasi marami akong, mahilig kami actually ng partner ko tsaka ni, nung, ni Micah, nung kaibigan namin, na manood ng mga theater plays kahit saan. Yung mga, kahit nasa ibang bansa kami, nanonood kami. Pero yung isang feeling ko, sabi ko kay Direk nung nasa L A kami, parang sabi ko, kaya ko yatang gumawa ng film. Kasi sabi ko sa kanya, marami kasing mga ako sa personal kong story, sa, sa personal kong buhay, marami ako mga pwedeng ikwento na hindi as a writer, director.
As a writer, director. Director.
Kasi Naluloka nga siya kasi kukwentuhan lang kami tuwing bumabiyahe kami, nasa car kami. Sabi ko, ano ba Direk, may nangyari sa akin ganito. Tapos naloloka siya, talaga? O, di ba wala pang ganyan na napapanood sa screen.
Oo.
Naloloka siya kasi sabi ko, kaya kong kaya ko ba magkwento ng madami kasi thirty-nine na ako. Sa edad ko to, ang dami kong na-experience na pwedeng pang gawing short film or full-length film. So parang doon, medyo na-inspire ako kasi nung nasa premiere kami, puro filmmakers yung kasama namin sa, sa theater. Nandun ko nakita, ay, ang galing kasi yung isa nga actor, tsaka siya rin yung writer. Ang galing. Yung isa, yung isa siya yung writer, siya rin yung director, siya rin yung naging umarte sa screen. Sabi ko, ah, baka, baka may, may chance or kung magbigyan man ako ng, ng pagkakataon na gawin yon at may kwento ko yung sarili kong experience, feeling ko mag-work siya. So, mag-filmmaking din tayo. Mamanifest sila din yan. <laughs>
Thank you so much. Next, meron pa po bang mga gusto mag-ask ng questions?
Si Micah siya may tanong yata. Ah, wala.
<laughs> If not, Sir M J would like to pahabol a question.
Pahabol lang.
Ano kaya to? Naku, kinakabahan ako.
No, hindi naman. Uh, I just wanted to know, may prize ba na nakuha?
Okay, okay.
Ay, wala. <laughs> Trophy! May trophy ako. May binigay silang trophy sa amin. Asan ba yun?
Eto na.
May trophy, may trophy ka nakuha.
Oo. May trophy, oo.
So, walang cash prize.
Wala.
So,
Feeling ko nga meron eh. Nakalimutan lang iabot.
Hindi lang na-transfer, hindi na GCash.
Balikan ko kaya.
ayan na yung trophy mo, ayan.
Ah, ito po. Ayun.
Ah.
Yes, ito.
Yes! Wow!
Pwedeng panghilod.
Congratulations!
<laughs> Yeah.
So, walang cash prize. Okay na yon, at least hindi matataksan.
Wala po. Ah! True. Hindi, kung saan lang din napunta.
Totoo! Correct.
<laughs>
Eh, tanong ko kasi, kung buhay si Sampaguita ngayon at lip sync assassin siya, sinong titirahin niya?
Madami. Alam niyo kung sino yung mga lumalabas sa Twitter, yun na yan. Mga target na mga number one. May lima na nga lumabas kagabi sa listahan ko.
Ay, talaga?
Ah.
<laughs> As Sampaguita. <laughs> Siya yan, yun po. <laughs>
As they say, drag is political.
Yes.
And uh, what what are your thoughts on what's happening to the country?
Ako po, um, nabigyan ako ng pagkakataon na pumunta sa ibang bansa, sa first world country. Alam mo yun, ang dami ko pong nakikita na pagkakaiba natin sa Pilipinas at saka doon. And nakapag-research din ako ng kaunti. Kumbaga, sa Southeast Asia po pala, dito sa Philippines, pinakamalaki pala yung binabayaran, thirty-five percent. And ang Vietnam, twenty, Singapore, twenty-three. Na kaya nakakapikon na parang, bakit ganon? Bakit sila mababa yung binibigay? Pero apakaganda ng, ng, ng ano mo, transportation, ang daming benefits, alam mo, ang daming, ang daming, ang daming pagkakaiba, apakadaming pagkakaiba. At tuwing uuwi nga ako, minsan, <laughs> sabi ko sa mga kapatid ko na pauwi ako, pauwi na ako sa Pilipinas, yung tsakang bansa natin. <laughs> Kasi nga, nako-compare ko na siya kung saan ako nagpunta. And ang nakakainis lang is, bakit, bakit ang tagal na? Bakit natin hinayaan? Bakit na, bakit nangyayari siya?
So ako po, ang thoughts ko po dyan is, kailangan po mag- magbayad ang dapat magbayad, makulong ang dapat makulong. At hindi tayo pwedeng tumigil, mag-ingay, mag-tweet. Hindi tayo pwedeng maging kalmado kasi yung mga taong halang na yung bituka, wala na yan eh. Hindi na yun nakokonsensya, hindi na natatakot. Naging, naging value na nila yung mga kurakot. So kailangan managot po ang dapat managot and hindi po ako titigil din. Gagamitin ko itong binigay sa aking platform para managot ang mga dapat managot at magbayad ang magbayad. Ibalik nila yung kinu- kinuha nila dahil hindi sa kanila yon. Naging mahirap ang Pilipinas dahil sa kanila, dahil sa mga pagnanakaw nila. Kaya, bati. Mamanifest ko din na makulong silang lahat sabay-sabay. Ganon.
Thank you. Thank you, Precious.
Thank you so much.
<laughs> Minanifest na rin.
I isa sa alang-alang namin yung kay Sampaguita. <laughs> Oo. Alright.